Tanong ni Gary Bagamasbad. Chef, pwede po ba yung 2 piso sa 25 grams na pandesal? Salamat po.
Okay, dito tayo sa timbang ng pandesal, ano? Halimbawa, baguhan ka pa at nangangapa ka pa kung magkano ba ibebenta ang isang pirasong pandesal. Ano ba talagang tamang grams na kikita tayo doon sa ating binebenta? Okay. Unang-una, <clears throat> mag-try muna tayo ng 1 kilo. Okay? 1 kilo, hindi na yon na kawalan sa atin. Kasi kailangan talaga nating sumubok. Kumbaga, kahit na marunong pa tayo, kung bago tayo sa isang negosyo or anumang klase yan, kailangan mo talagang alamin. Alamin mo muna, magsimula at magkano ba talagang bintahan natin. Okay, ganito. Ang 25 grams, pwede din naman yan. Halimbawa, opening ka, no? Opening. 25 grams sa panahon ngayon ha, pero kadalasan ngayon, ang bentahan talaga 18 to 20 grams pang 2 piso. Bakit? Kasi sa mahal na mga ingredients ngayon, lalo pa nagbe-blend ka sa mga ingredients na medyo may kamahalan, lalo na sa mga, halimbawa, malunggay pandesal, hinaluan mo yan ng mga condense or keso or ano pa mang mga pampabango mo dyan, magdagdag po tayo ng presyo doon dahil nagdagdag tayo ng ingredients. Okay? Ngayon, kung sa tingin natin sa 1 kilo, malulugi tayo or kokonti na lang ang ating kikitain, ay magbawas tayo ng timbang pero huwag tayong bumaba dyan sa ganyang mga timbang. Kasi kahit i-multiply nyo pa yan, hindi talaga yan aabutin kasi dapat ang one bagger natin, kailangan aabot yan ng 2,000 pieces or higit pa. Okay? 1,800 pieces in one bagger to 2,000 plus. Para naman tayo kikita at luluwag ang paggamit natin doon sa ating mga ingredients. Kasi ngayon talaga, unlike dati na napakamura pa lang talaga ng flour na ating ginagamit, piso na ang isang tinapay. Sabihin na natin 90s ha. Eh, sa halimbawa lang natin yung 90s. Ang mura pa ng mga ingredients, ang laki ng ating kinikita. Ngayon, paliit ng paliit, lalo na pag marami pa tayong BO. Okay? Pag may BO ka, kailangan wag sayangin yan. Gawin mo kaagad yung mga breadcrumbs or pulbuhin natin, itutoasted natin yan para babawi tayo doon sa ating grams na kinukuha natin doon sa ating tinapay. Basta 25 grams, okay lang yan. Okay? Happy baking!